Excuse me, can I have your attention please for one more time?
Kahit na minsan galit, di mo pa rin pinagpalit. Sadyang tadhana talaga ang sa atin ang naglalapit. Akala ko matitiis mo na limutin na ako. Maling akala ko pala yun ay pinagsisihan ko. Hindi kita matiis kahit na minsan inis, dahil nga ikaw ang best ko, best among the rest. Salamat dahil nga sa piling ko hindi ka bumitaw. Tiniis mo lahat-lahat, naging pag-asa ko'y ikaw. Hindi mo ko iniwan kahit na minsan sa piling mo ay may mga pagkukulang. Pangako na ikaw lang ang best ko, best friend ko. Salamat sa iyo, Joy Dionisio. Lagi kang nakagabay sa tulad ko. Hindi mo ko iniwan. Salamat, salamat, dahil ikaw ang best ko. Salamat, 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 salamat. Lumipas man ilang taon, pangako na ikaw ang best ko. Ikaw ang best ko, maipapangako ko. Di mo iniwan, di mo pinabayaan. Naging sandalan sa problemang di inaasahan. Ikaw lang talaga, pangako ko sa'yo yung best. Wala nang iba pang makakahigit sa'yo, best. Kahit na minsan ang tulad mo sa akin ay galit, sana kahit na anong mangyari, wag mo kong ipagpalit. Hindi mo ko iniwan kahit na minsan.
You are listening to Intensity 9.0 Boss D Production 1 Click Family S.
Hey, it's another one. Bitter Boys. Ikaw ang dahilan. Part 2. JEB. Cool One. Together with Two Cash and AK-47. Listen.
Sa puso ko ikaw lang ang nag-iisa. Wala nang hahanapin pa dahil nasa akin ka na. Hindi na ibabaling ang pag-ibig ko sa iba, dahil ang totoo sa'yo lamang ako sumaya. Ikaw ang dahilan kung bakit ako ay biglang nagbago.
Mahal kita.
Hanggang ngayon yan ang aking ipapangako, at sana wag mong baguhin ang pagtingin mo sa akin. Kung mawawala ka sa akin ay hindi ko kakayanin. Ikaw ang dahilan parang nasa ulap, kinikilig pag ikaw ang nakausap. Hindi naman sa pagmamayabang, sa awit lamang idinaan ang lahat ng mga gusto kong sabihin. Paano nakaraan pa lang.
Ikaw ang liwanag sa madilim ko na mundo, at ikaw walang iba ang siyang pinapangarap ko. Kasi ikaw ang dahilan kung ba't natutong magmahal. I promise, princess, tayo'y magtatagal. Sa puso ko walang iba, ikaw lang ang nag-iisa. Ayoko na, ayoko na na tayo'y maghiwalay pa. Haha. Puta in love si JEB, lalo na kapag kasama at kayakap ko si Ning. Kinikilig, nanginginig ako, naaaliw, nababaliw ang puso ko sa'yo. Kung mawawala ka sa'kin ay hindi ko kakayanin, kahit na ang puso mo minsan sa iba na ibali. Pero di mo nagawang ipagpalit sa iba. Salamat dahil sa akin, bumalik ka pa. Mahal kita. Ikaw ang dahilan.
Sa puso ko ikaw lang ang nag-iisa. Wala nang hahanapin pa.
Porque contigo yo ya escogí. Ahora mi corazón
<laughs> Hirap maging bitter, no? Kunyari nakangiti ka, kunyari masaya ka, pero deep inside, nasasaktan ka na. Lalo na pag nakikita mo silang magkasama, sakit ang nararamdaman mo. Gusto mo man magalit, sarili mo lang din masasaktan mo. Kaya ang dapat mong gawin, mag-move on ka. Pero paano mo magagawa kung palagi mo siyang nakikita? Sa lahat ng mga bitter, pakinggan nyo to.
Video contigo.
Pagkapunta sa tambayan, makikipagkulitan para malimot lang ang dapat kong makalimutan. Kapag padating ka, hindi kita tinitignan. Makipaglandian ka na nang wala akong pakialam. <laughs> Baka bitter. Pero sa loob-loob ko, nasasaktan ako. Ang bibig ko'y nakangiti pero lumuluha puso ko. Nagkukunyaring masaya, nagkukunyaring limot ka na. Akala ko talo kita, mali ako pala. Bakit? Kasi sa kakaisip ko sa'yo, hindi ko na magawang kumain. Sa kakaisip ko sa'yo, palagi akong lasing. Para na akong tanga sa aking ginagawa. Sa ginagawa kong yun, meron ba akong napapala? Wala. Sarili ko lang din naman ang nasasaktan ko. Biruin mo hanggang pagtulog ko, lumuluha ako. Kaya papano ko masasabi na ikilimot ko na sa lahat ng mga bitter? Wala, halatado talaga. <laughs>
Porque contigo yo ya escogí. Ahora mi corazón ta sufrí. Bien simple lang iyo tapidi. Era sentir tu el cosa yo ya sentí. Tapidi milagro, pero el tiempo, el mali hace derecho. Nadie mi eso, tapidio, era olvideo contigo.
Sa tuwing nakikita kita na ang kasama mo ay siya, mukha ko'y di maipinta, gusto kong magmaskara. Dahil ayoko nang makita ang inyong ginagawa na dati tayo naglalambingan at ngayon ay kayo na. Siguro nga bitter ako kaya ako nagkaganto. Di ko kaya matanggap na wala ka na sa piling ko. Bakit kaya ako tinamaan ng gantong klaseng sakit? Hirap na lumayo sa'yo once ang puso'y napalapit. Kahit di tayo magkalapit, kahit tayo magkagalit, bakit pag lumapit ka sa akin ako'y nagiging mabait? Shit, bitterness. Sige, ako na ang bitter, at least hindi pretender. Kumagin tayo man ulit, hindi na yun forever. Kasi para mo na ring minasaker ang puso ko, makakamubon rin ako sa'yo, manloloko. Kaya sa lahat ng mga bitter at broken hearted, mag-ingat sa mga babaeng puso ay manhid.
Porque contigo yo ya escogí. Ahora mi corazón ta sufrí. Bien simple lang iyo tapidi.
Era sentir tu el cosa yo ya sentí. Tapi di milagro, pido el tiempo, el mali hace derecho. Nadie mi rezo, tapi dio, era olvida yo contigo.
Ako naman, di ba, naaalala mo ba yung sumpaan natin nun? Ngayon nalimot ko na yun, kailangan ko nang ngumiti. Kahit meron pang hapdi, nagpapanggap na ayos na, kahit medyo masakit. Sumusulyap pa rin ako, kahit medyo pataray. Pero di mo ba alam, ako ay umaaray. Aray! Shit, ang sakit, iniinda ang tinik sa puso ko kasi ikaw pa rin at di na maalis. Mahal kita, mahal mo siya, eh di magsama kayo. Maglandi man sa harapan ko, eh ano paki ko?
Bitter par.
Sige na nga, aminado ako na mahal pa di kita, magbabalik ka pa ba? Teka, abuso na, ubos na ang pagmamahal na binigay ko sa'yo. Bitter man ako, eh anong pake mo? Basta dito sa puso ko, maaalis ka din, maaalis ka din, maaalis ka din.
Porque contigo yo ya escogí. Ahora mi corazón está sufrir.
<laughs> Hirap maging bitter, no? Kunyari nakangiti ka, kunyari masaya ka, pero deep inside, nasasaktan ka na. Lalo na pag nakikita mo silang magkasama, sakit ang nararamdaman mo. Gusto mo mang nagalit, sarili mo lang din masasaktan mo. Kaya ang dapat mong gawin, mag-move on ka. Pero paano mo magagawa kung palagi mo siyang nakikita?
Era olvida yo
Kung palagi mo siyang nakikita.